Pula, pulang kotse. Hindi, yung reaction mo lang.
Depende kung gano'n siya kagusto. Kung gano'n ko siya kagusto.
Ah.
Lumamang sa pula, lumamang sa pula.
<laughs> Yung ngiti niyo.
Oo.
Ay! <laughs>
Hindi na lang ang lalo sa pag-aaral na to eh. Oh, wala.
Mm.
Perfect po lahat ng quiz.
<laughs> Perfect daw lahat din ng mga quiz.
Mm.
Napanguso naman yan.
Mm.
Kasunod.
Ayan po, stop po muna natin. So just a heads up lamang po in this video is pag-uusapan po natin itong pagpili na nga po ni Luis ng gusto niyang kulay or gusto niya pong sasakyan na ibigay nga po sa kanya ni Ninang Precious. So nung nakaraan po, naggawa po ako ng reaction video tungkol nga po dito na pumipili na nga po si Ninang Precious ng kulay ng sasakyan. Pero nakapost lamang yun sa YouTube channel ni Ninang Precious. But this time po, is si Luis na po mismo yung namili ng sasakyan or kulay ng sasakyan. However nga lang, medyo nahirapan nga po siyang pumili dahil nga po lahat naman daw po ng ipinakita or sample na inipresent ni Ninang Precious is perfect nga daw po lahat. Kaya nahirapan nga po siya. Pero kitang-kita talaga sa mukha ni Luis. Alam ko na nakikita niyo rin po kung gaano nga ba katuwa, gaano kasaya at sobrang galak talaga ni Luis dahil nga po sa pagmamahal ng mga na nila Ninang Precious sa kanya, ni Tita Evangeline, ni Tito Bong, especially itong si Ninang Precious na talagang bibigyan talaga siya ng sasakyan. So, nung una is biro-biro lang po yun, pero talagang totohanin na po ito ni Ninang Precious dahil nga po talagang ipinapili na nga po si Luis ng sasakyan. At pasensya na po <laughs> kayo kung ano, medyo nabubulol pa po ako dahil nga po dito sa ngipin ko. Pero anyway po, ipagpatuloy po natin itong panonood po kasi sobrang nakakatuwa lamang po yung mga reaction ni Luis ba sa mga sasakyan na ipinakita sa kanya.
What?
At
Ay, grabe naman talaga.
Grabe naman yan.
Grabe. Ay, grabe talaga si Ninang.
grabe.
Anong nararamdaman mo, kuya?
Wala po, wala.
<laughs> Naku, kuya, kung alam mo lang. Grabe. Parang di ko mapigilan na sarili kong dapat sabihin ko na pero mamaya pa. Kuya, mag-seatbelt ka. Baka hindi mo kayanin mamaya. Baka masabi ko ng di oras eh. <laughs> Pakita na natin yung ano.
Sample.
Sample. Pakita mo na. Yung ano.
Ah!
Sabihin mo muna ano yung ano.
Wait lang, kuya. Nag-PM po si Ninang Precious. Ninang ng ating Kuya Luis. Sabi niya, eh, naghahanap siya ng four wheels.
Tax naman.
Eh di pa recently parang biro-biro lang yung about sa four wheels. Kasi pang motor lang naman talaga yung license na inaano kasi nga, di ba? Gusto ni Kuyang magmotor siya. So kailangan ng driver license. Eh masyadong malakas, masyado atang sensitive si Ninang Precious at mabilis malakas yung pakiramdam.
Hindi masyadong nangamba.
Ah, mas safe nga naman kasi ang four wheels sa two wheels kung sa tutuusin.
Na
Sa kalsada lang.
Oo nga naman, mas safe yung 4 wheels kumpara sa 2 wheels kasi nga po, pag 2 wheels is medyo ano talaga siya, prone siya sa aksidente, tapos ulan, init, so maaari nga po magkasakit pa si Luis. Unlike nga po sa 4 wheels na close nga po siya, may aircon pa, so talagang magiging komportable si Luis. At si Ninang Precious po talaga ay talagang sobrang mahal niya si Luis, kaya kahit na biro-biro lamang po yun nila TechRam, ay talagang tinotoo niya or totohanin nga po niya. At parang nakita ko sa post ni Ninang Precious na imbis na yung lumang sasakyan niya ang ibibigay niya kay Luis, is yun nga po, bibili siya ng bago para kay Luis. Kaya nga po, pinapili niya ito ng mga sasakyan, ng mga kulay para po alam ni Ninang Precious kung ano po yung gusto ni Luis sa mga yun. Ayan.
At dahil doon,
At dahil doon,
eh
anong tamang ano doon?
hindi mapigilan.
Hindi, ayun, hindi tamang term.
Hindi mapigilan
Ninang Precious.
ang Ninang Precious kahit bawalan. Sige pa rin. No? At nag-send siya ng mga pictures. Sample. No? At isa-isayin natin. Okay, Luis. Nakita mo na, di ba? Nakita mo na ng isa-isa. Ano to? Within this option o...
Yan daw pagpipilian.
Ah. Ito na. Laksan natin ang brightness. Pulang-pula.
Ay, grabe.
Ano?
grabe.
Ang ganda.
Wait lang, wait lang. Ayun, no?
Isa pa lang yan. Okay, next.
Next. Yan yung front.
Ang ganda ng kulay na pula.
Ito yung other side. Boom! Ah, pula, pula, pula.
Depende sa reaction ni Kuya Luis. No? Parang i-scale.
Ah, yeah, sige, sige, sige. Okay.
Halimbawa, i-scale. Parang sa reaction.
Ah, pula. Pulang kotse. Hindi, yung reaction mo lang.
Depende kung gano'n siya kagusto. Kung gano'n mo siya kagusto. Parang sa mukha lang expression.
Ah, tingin.
Hindi ko pa kasi nakikita lahat eh. Kaya sige, yan, yan.
Ah, ito muna, ito muna. Parang kung ano lang maramdaman. Ah, okay. Okay, okay. Okay. Ito, ito, ito.
Uy, ay!
Uy.
Wait lang, wait lang.
Natin, puting-puti. The Box, oh.
Hindi.
Ganda rin.
Si The Box naglalaway na.
Mhm.
Napalapit ako sa kanya eh.
Oo. Ang ganda.
Sorry. Pakita natin. Kuya Luis.
Ah.
Lumapag sa pula.
Yung reaction talaga ba?
<laughs> Yung ngiti niyo.
Tingnan natin sa susunod.
Pagkain
Nakakatawa yung reaction ni Luis ba? <laughs> Parang ano eh. Hindi mo siya, kumbaga, mag-guess kung gusto ba niya ito o hindi. Parang ganun lang, ganun lang. Pero maganda din po talaga yung pula kasi sabi ko nga dati na paborito kong kulay yung pula. Pero yung puti po maganda rin po dahil nga po sign of purity nga daw po, pure heart, ganon. So, yun.
niya nakita ni Ninang mong ngiti mo.
Ha? Pwede rin to.
Ah, ano din, pwede din.
Ito kasi pang all around to eh.
Mm.
Ganda.
Ito dyan,
Ah, pwede.
Okay, check natin, check natin. Oh!
Ay!
La.
<laughs> Ay, ba't gano'n?
Eh,
Kinilig.
parang mas gusto eh. Parang kinilig si Luis dun sa kulay na gray or black ba yan? Pero may mga nag-comment na ash blue daw, aqua blue daw po. Pero di ko alam kung anong kulay yan talaga. Para sa akin kasi is blue or gray siya. Blue, sorry. Gray or black siya. At yung reaction ni Luis parang mas gusto po niya yun.
Maghanap nga tayo ng ano, violet.
Hmm.
Violet kasi yung paborito ni Luis.
Ay, wait. Ayun.
Aba, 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 Ninang. Eh, kapag di ko ginalangan lalo sa pag-aaral na to, ewan ko na lang.
Mm.
Perfect po lahat ng quiz.
<laughs> Perfect daw lahat din ng mga quiz, ah.
<laughs>
Oh, ha?
Ah.
Ang bangis, oh. Ay, meron pa isa. Oh, ito rin yun. Ay, ay.
Parang iba yan. Iba yan.
Mas darker red. Parang okay din to.
Yeah.
Oo. Tsaka iba yung pagkapula niya.
Mm. Tsaka mas malaki yata yan sa kotse.
Datingan niya.
Parang SUV na yata yan.
Sports car.
Hmm. Napang-uso naman yan.
Mm.
Kasunod to dun sa ano, dun sa
Sa gray.
So, yun, for now, ito yung mga option na sinend ni ano.
Grabe, no? Apat.
Okay, Luis, anong masasabi mo?
Thank you po sa pagmamahal niyo po.
Wala pa man eh, dapat mag-celebrate na.
Mm. <laughs> Anong mapapangako mo, kuya, kay Ninang? Kay Tita Evangeline din, siyempre.
Ano, gagawin ko yung best ko sa school.
Mm.
Yun, ayan, dapat gawin talaga ang best sa school kahit na may regalo man siyang matanggap o hindi. Kasi yung paggawa ng best sa school, yung pag-aaral lang mabuti, is hindi yun para sa kung pagkakapalit sa ano, sa mga ibinibigay sa kanya, sa mga tulong sa kanya, kundi para po yun sa kanyang kinabukasan. Yun nga po yung sabi ni Tech Jun dyan sa vlog na iyan, na may matanggap man siya o hindi, may regalo man o wala, importante na mag-aral lang mabuti kasi para yun sa kanyang kinabukasan. So yun po, hanggang dito na lamang po muna itong gagawin ko na reaction video. God bless po sa ating lahat at bye for now po ako.